Alam mo ba na sa mga ibang bansa ay merong mga daanan na itinayo mismo sa ilalim ng dagat? Oo, tama ang nadinig mo. At ginawa ito dahil sa napakadaming dahilan. At isa na dito ang pag-uugnay ng mga bansa at kontinente. At para na din mas mapabilis makarating sa point A to point B ang mga pasahero. Ang mga proyektong ito ay hindi lang tungkol sa biyahe, kundi tungkol din sa matinding talino at tapang ng mga engineers para maisakatuparan ang mga ganitong klaseng proyekto. At ang malaking katanungan ay saan ito matatagpuan at gaano ito kaganda. At yan ang ating aalamin. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. Number twenty, Marmaray Tunnel, ang nagdudugtong sa Europa at Asia. Kapag dumaan ka dito at nasa Europe ka, ay sa loob lang ng apat na minuto ay nasa Asia ka na. Walang passport ang kailangan at hindi ito eroplano, kundi isang diretsong tren lang. Ganito kaastig ang Marmaray Tunnel na dumadaan sa ilalim ng Bosphorus Strait sa Istanbul. Ang haba nito ay halos walong at kalahating milya at may bahagi ito na lumulubog ng higit isang daan at walumpung talampakan sa ilalim ng dagat. Mas malalim pa kaysa sa taas ng Statue of Liberty. Ang construction nito ay parang nagbubuo ka ng napakalaking puzzle sa ilalim ng tubig. Bawat segment ng tunnel ay ginawa muna sa dry dock, pinalutang at saka inihulog at pinagdugtong sa ilalim ng karagatan. Hindi lang basta shortcut ang Marmaray. Kayang dumaan dito ang hanggang isang daan at kalahating milyong pasahero kada araw. At matibay ito kahit sa lindol na magnitude nine. Inilunsad pa ito kasabay ng ikasyam na pung anibersaryo ng Republika ng Turkey. Kaya masasabing ito ang kauna-unahang tunnel sa mundo na literal na nagdurugtong ng dalawang kontinente. Number nineteen, Thames Tunnel, ang lihim sa ilalim ng ilog. Balikan natin ang London noong eighteen forty-three. Sino kaya ang may lakas ng loob na gumawa ng unang underwater tunnel sa buong mundo? Walang iba kundi ang Thames Tunnel. Ito ang ideya ni Marc Isambard Brunel, isang henyo sa engineering na nagdisenyo ng espesyal na tunneling shield. Sa tulong nito, nakaya nilang hukayin ang ilalim ng malambot na lupa ng Thames River nang hindi binabaha ang buong site. Sa haba nitong humigit kumulang isang libo at dalawang daang talampakan ay sobrang bago at napakaradikal ng proyektong ito sa panahong iyon. Noong una, naglakad-lakad lang ang mga tao at isang penny lang ang bayad para makatawid ka sa ilalim ng ilog. Pero pagsapit ng eighteen sixties, ginawang railway tunnel ito at naging mahalagang parte ng transportasyon ng London. Sa pagdaan ng panahon, ilang beses itong isinara at inayos hanggang sa muli itong buksan noong twenty ten bilang bahagi ng London Overground. Hindi lang basta daanan ng Thames Tunnel. Dito rin ginanap ang kauna-unahang underwater banquet hall, shopping arcade at maging fairground. Kung tutuusin, kung hindi dahil sa tunnel na ito, baka hanggang ngayon ay umaasa pa rin ang mga tao sa ferry para tumawid ng ilog.
Number eighteen, Transbay Tube, ang lihim na daan sa ilalim ng San Francisco Bay. Kung akala mo normal lang ang subway ride, ibang level ang Transbay Tube ng San Francisco. Dito, literal kang dumadaan sa ilalim ng dagat habang nasa tren. Itinayo ito para sa Bay Area Rapid Transit o BART at binuksan noong nineteen seventy-four. May haba itong tatlot kalahating milya at halos isang daan at tatlumput limang talampakan ang lalim sa ilalim ng San Francisco Bay. Araw-araw, milyon-milyon na ang dumadaan dito. Isa ito sa pinakaabala at pinakaimportanteng underwater tunnel sa Amerika. Ang pagkakagawa nito, para kang nagbubuo ng higanting Lego. fifty-seven tube segments at bawat isa ay kasing laki ng football field. Yun muna ang ginawa sa lupa. Pagkatapos pinalutang nila ang mga ito at saka ibinaba sa ilalim ng dagat na parang pinagdudugtong na puzzle. At dahil nasa earthquake zone ang lugar, kamakailan lang ay in-upgrade pa ang buong tunnel para makatiis o makayanan ng malalakas na lindol. Sa labas, postcard perfect ang Bay Bridge. Pero sa totoo lang, ang mas kahanga-hangang tawiran ay nasa ilalim mismo ng dagat, ang Transbay Tube. Number seventeen, Muskö Tunnel, ang lihim na military base sa ilalim ng dagat. Parang eksena sa spy movie. Isang naval base na nakatago sa loob ng bundok, nakakonekta sa mainland sa pamamagitan ng tunnel na lumulubog sa dagat. Pero hindi ito fiction, totoong ginawa ito ng Sweden. Matatagpuan ito sa timog ng Stockholm. Ang Muskö Naval Base ay konektado sa mainland gamit ang halos dalawang milyang underwater tunnel. Natapos ito noong nineteen sixty-nine at nakalubog ito ng two hundred thirty feet sa ilalim ng Baltic Sea. Diretso itong patungo sa loob ng bundok kung saan nakatayo ang isang buong fortress. Sa loob, kumpleto ang pasilidad, may docks para sa barko, repair facilities, at pati hospital wards, lahat nakatago sa ilalim ng solidong bato. Noon, isa ito sa pinakamalaking underground military bases sa Europa. Ang pinakaastig, ang mga barko diretsong pumapasok sa bundok sa pamamagitan ng malalaking blast-proof doors. Hanggang ngayon, aktibo pa rin ang base at muling nagiging mahalaga dahil sa mga pagbabago sa geopolitics. Kung may real-life Batcave para sa warships, ito na siguro ang pinakamalapit na halimbawa. Number sixteen, Fehmarnbelt Tunnel, ang higanteng shortcut ng Europa. Isipin mong bumiyahe ka mula Denmark papuntang Germany nang hindi sumasakay ng ferry o eroplano, diretso lang sa ilalim ng dagat. Yan ang layunin ng Fehmarnbelt Tunnel, isang napakalaking proyekto na kasalukuyang ginagawa at nakatakdang matapos sa twenty twenty-nine. May haba itong labing isang milya at magiging pinakamahabang combined road at rail immersed tunnel sa buong mundo. Hindi ito karaniwang hukay. Imbes, gumagamit sila ng napakalalaking concrete segments na parang higanting kahon. Bawat segment ay seven hundred feet long at one hundred thirty feet naman ang lapad at may bigat na katumbas ng sampung Eiffel Tower. Ginagawa ang bawat piraso sa pinakamalaking tunnel factory sa buong mundo. Pagkatapos ay pinalulutang ito na parang barko, sakay binababa sa seabed kung saan ito ikinakabit para mabuo ang tulay ng kinabukasan. Kapag natapos, magiging daan ito para sa mas mabilis na biyahe at mas malakas na koneksyon sa buong Europa. Number fifteen, Great Belt Fixed Link, ang naghalong tulay at tunnel. Kung nakatawid ka na sa Great Belt sa Denmark, baka hindi mo alam na dumaan ka na rin pala sa ilalim ng dagat. Oo, dahil ang Great Belt Fixed Link ay kombinasyon ng tulay at tunnel at parehong kahanga-hanga. Binuksan ito noong nineteen ninety-eight at nag-uugnay sa mga isla ng Zealand at Funen. Ang pinakamalupit na bahagi, ang East Tunnel, ay umaabot ng limang milya sa ilalim ng dagat at sa pinakamalalim na punto ay almost two hundred fifty feet ang lalim nito. Bago ito maitayo, kailangan pang mag-ferry ng mga tao para makatawid. Pero ngayon, sampung minuto na lang ang haba ng oras ng mahabang biyahe. Ang construction ay para ring napakalaking puzzle. Gumamit sila ng tunnel boring machines at napakalalaking concrete segments para mabuo ang daan. Ngayon, milyon-milyon ang mas mabilis na nakakatawid taon-taon. At kahit malupit ang bagyo o alon, ligtas at matibay ang tunnel na ito. Isang patunay na hindi hadlang ang dagat para magkadugtong ang mga tao. Number fourteen, Hvalfjordur Tunnel. Isipin mo na lang dati, kung gusto mong makatawid sa isang fjord sa Iceland, kailangan mong gumugol ng halos isang oras sa paikot-ikot na daan. Pero ngayon, sa tulong ng Hvalfjordur Tunnel, nagawa ng mga taga-Iceland na paikliin ito sa wala pang sampung minuto. Para bang nagbukas sila ng shortcut diretso sa ilalim ng dagat. Binuksan ito noong nineteen ninety-eight. Ang Hvalfjordur Tunnel ay isa sa pinakamahalaga at pinakamatapang na proyekto ng bansa. Tumatawid ito sa ilalim ng isang malawak na fjord at may habang halos tatlong at kalahating milya. Sa pinakamalalim na bahagi at mahigit limang daang talampakan naman ang lalim nito. Mas malalim pa ito kaysa sa karamihan ng mga skyscraper na nakikita natin sa mga lungsod. Hindi naging madali ang paggawa nito. Kinailangan ng mga inhinyero na pasabugin at magdrill sa matitigas na bato sa ilalim ng fjord habang nakikipaglaban sa napakalamig na klima ng Iceland. Ang bawat metro ay isang hamon dahil kahit maliit na pagkakamali ay pwedeng magdulot ng pagbaha o pagguho. Pero sa kabila ng lahat ng panganib, natapos nila ang proyekto at ginawa itong isa sa pinakamalalim na underwater road tunnels sa buong mundo. Ang epekto nito sa mga motorista, napakalaki. Ang dating nakakapagod na biyahe ay naging mabilis at diretsong ruta na lang.
Mas napadali rin ang koneksyon mula sa Reykjavik patungo sa kanlurang bahagi ng Iceland. Kaya hindi lang ito simpleng daan. Isa itong simbolo ng tapang at katalinuhan ng isang bansang maliit man ang populasyon, pero malaki ang ambisyon. At ngayon para sa mga turista, ang pagdaan sa Hvalfjörður Tunnel ay parang bahagi ng adventure. Nasa ilalim ka ng fjord, napapalibutan ng napakaraming toneladang tubig at bato. Pero kampante ka dahil alam mong kayang-kaya ng disenyo nito ang kahit anong hamon ng kalikasan. Number thirteen, Ryfast Tunnel, ang pinakamalalim na road tunnel sa mundo. Kung may bansang mahilig mag-level up pagdating sa mga daan sa ilalim ng dagat, walang makatatalo sa Norway. At isa sa pinakamatindi nilang obra ay ang Ryfast Tunnel. Isipin mo ito, halos siyam na milya ang haba at umaabot ng mahigit siyam na raang talampakan ng lalim. Mas malalim pa kaysa sa dalawang Statue of Liberty na pinagpatong. Binuksan noong twenty nineteen, ito ang kinikilalang pinakamahabang underwater road tunnel sa buong mundo. Dati, ang biyahe mula sa lungsod ng Stavanger papuntang Strand ay inaabot ng matagal dahil sa mga ferry. Pero nang mabuksan ng Ryfast, nagkaroon ng diretso at mabilis na ruta. Sa halip na maghintay ng oras sa pantalan, pwede ka na lang dumaan sa ilalim ng fjord at nasa kabila ka agad. Ang paggawa nito, halos anim na taon ng walang tigil na pagbabarena, pagsabog sa matitigas na bato at pakikipaglaban sa matinding pressure ng tubig. Gumastos ang gobyerno ng higit isang bilyong dolyar pero sulit na sulit dahil libo-libong motorista ang nakikinabang araw-araw. Para kang dumadaan sa isang science fiction na highway, malalim sa ilalim ng karagatan pero sobrang ligtas at moderno. Number twelve, Sydney Harbour Tunnel, ang solusyon sa traffic ng Australia. Kung ang Norway ay kilala sa lalim, si Sydney naman ay may pinakasikat na shortcut sa ilalim ng dagat. Oo, ang Sydney Harbour Tunnel. Binuksan noong nineteen ninety-two, ginawa ito para bawasan ang sobrang traffic sa iconic na Sydney Harbour Bridge. Sa dami ng sasakyang dumadaan sa lungsod araw-araw, hindi na sapat ang tulay kaya kinailangan nilang maghukay ng bagong ruta sa ilalim mismo ng harbor. Mahigit isa't kalahating milya ang haba ng tunnel na ito at nakalubog ng halos walumpu't dalawang talampakan sa ilalim ng dagat. Ang disenyo nito ay twin tube, ibig sabihin hiwalay ang northbound at southbound lanes para mas maayos ang daloy ng trapiko. Ang konstruksyon ay tumagal ng mahigit apat na taon at gumastos ng halos kalahating bilyong dolyar. Isang napakalaking investment para sa kinabukasan ng lungsod. Ngayon, libo-libong motorista ang dumadaan dito araw-araw. Imbes na maipit sa matinding traffic sa tulay, mabilis at diretso na silang nakakatawid sa ilalim ng harbor. At kahit underwater, hindi mo ramdam ang kaba dahil ang tunnel ay dinisenyong matibay, ligtas at kayang tumagal kahit sa pinakamatinding unos.
Number eleven, Karnaphuli Tunnel, ang unang underwater road tunnel ng Bangladesh. Para sa mga taga-Bangladesh, ang Karnaphuli Tunnel ay hindi lang shortcut kundi simbolo ng isang bagong yugto sa kanilang bansa. Ito ang kauna-unahang underwater road tunnel sa buong South Asia at nagbigay ng panibagong pag-asa para sa mabilis na pag-unlad ng rehiyon. Ang tunnel na ito ay dumadaan sa ilalim ng Karnaphuli River malapit sa abalang lungsod ng Chattogram. May kabuuang anim na milyang haba at halos dalawang milya nito ay nasa ilalim ng ilog. Noong pagbubukas nito, halos dalawang libong sasakyan agad ang dumaan sa unang labindalawang oras pa lang. Patunay kung gaano ito kaimportanteng proyekto. Hindi lang ito simpleng infrastructure. Bahagi ito ng Belt and Road Initiative ng China na layong palakasin ang koneksyon at kalakalan sa buong Asia. Gumamit ang mga engineer ng advanced na teknolohiya para sa konstruksyon. Malalaking precast concrete segments ang inilubog at pinagdugtong sa ilalim ng ilog, nakalubog ng mahigit isandaang talampakan sa ilalim ng riverbed. Ngayon, mas mabilis na ang biyahe mula Chattogram papuntang Cox's Bazar, ang sikat na beach destination. At higit pa riyan, mas pinabilis din nito ang kalakalan, kaya malaking tulong sa ekonomiya ng bansa. Number ten, Zhuhai Macau Hong Kong Bridge Tunnel, ang pinakamahabang sea crossing system sa mundo. Kung pag-uusapan ng pinakamalaking engineering project ng China sa dagat, walang iba kundi ang Hong Kong Zhuhai Macau Bridge Tunnel System. Binuksan noong twenty eighteen, ito ang pinakamahabang sea crossing system sa mundo. Umabot ng tatlumpu't apat na milya ang buong haba. Bahagi ng napakalaking proyektong ito ang isang underwater tunnel na may habang higit apat na milya na dumadaan sa ilalim ng dagat at lumulubog ng mahigit isang daan at limampung talampakan. Para maisakatuparan ito, nagtayo sila ng dalawang artificial na isla na nagsisilbing entry at exit point para sa tunnel. Doon ikinonekta ang tulay sa ibabaw at ang tunnel sa ilalim. Ang paggawa nito ay parang naglalaro ng higanteng Lego sa ilalim ng dagat. Malalaking tunnel segments ang itinayo sa lupa, pinalutang at saka maingat na inilubog sa seabed para buuin ang koneksyon. Ang resulta, isang tulay tunnel system na nagbawas ng biyahe mula Hong Kong papuntang Macau mula sa ilang oras hanggang tatlumpung minuto na lang. Ito ay hindi lang tungkol sa bilis ng biyahe. Simbolo rin ito ng ambisyon ng China na manguna sa larangan ng world-class engineering at konektibidad. Number nine, Cross Harbor Tunnel, ang kauna-unahang underwater tunnel ng Hong Kong. Noong nineteen seventy-two, nagbukas ang Cross Harbor Tunnel, ang kauna-unahang underwater tunnel na nagkonekta sa Hong Kong Island at Kowloon. Para sa mga residente, ito ang nagbago ng takbo ng araw-araw na biyahe. Bago ito maitayo, tanging mga ferry lang ang pwedeng gamitin para tumawid sa Victoria Harbor. Mabagal, siksikan at laging puno. Pero nang binuksan ng one point two mile na twin-lane tunnel na ito, naging instant game changer.
Ngayon, higit isang daang libong sasakyan ang dumaraan dito araw-araw. Ginagawa itong isa sa mga pinakaabala at pinakaimportanteng tunnels sa buong mundo. Sa konstruksyon, hindi ito biro. Malalaking prefabricated concrete segments ang nilubog sa ilalim ng dagat at maingat na pinagdugtong upang bumuo ng matibay na daan sa ilalim ng isa sa pinakabisi na shipping routes. Hanggang ngayon, kung magdadrive ka rito, mararamdaman mo pa rin ang thrill ng pagdaan sa ilalim ng mga ferry at malalaking barko na nakalutang sa ibabaw mo. Number eight, Detroit Windsor Tunnel, ang international shortcut sa ilalim ng ilog. Kung gusto mong tumawid mula U S papuntang Canada sa loob lang ng ilang minuto, walang kasing iconic ang Detroit Windsor Tunnel. Binuksan pa noong nineteen thirty, ito ang kauna-unahang international underwater vehicular tunnel sa buong mundo. Halos isang milya ang haba nito at nakalubog ng pitumpu't limang talampakan sa ilalim ng Detroit River. Noon, groundbreaking project ito. Steel tubes ang ginamit na itinayo sa ibabaw, pinalutang at saka inilibing sa ilalim ng ilog. Hanggang ngayon nananatili itong matibay at ligtas kahit halos isang siglo na ang nakalipas. Araw-araw mahigit labindalawang libong sasakyan ang dumadaan dito. Kaya isa ito sa pinakabisi na border crossing sa North America. Isipin mo, mula Detroit sa Michigan, ilang minuto lang at nasa Windsor, Ontario ka na. Literal na para kang nag-commute lang sa kabilang bayan, pero ibang bansa na. Ngayon, bukod sa pagiging functional, simbolo rin ito ng pagkakaibigan at koneksyon sa pagitan ng U S at Canada. Number seven, Eysturoy Tunnel, ang undersea roundabout na parang sci-fi. Kung may award para sa pinaka-weird pero epic na underwater tunnel, panalo na agad ang Eysturoy Tunnel ng Faroe Islands. Binuksan ito noong twenty twenty at agad na naging pasabog dahil sa kakaibang feature nito. Isang giant undersea roundabout na may glowing jellyfish sculpture sa gitna. Pitong milya ang haba ng tunnel na ito at dumadausdos ng mahigit anim na raang talampakan sa ilalim ng Atlantic Ocean. Dito konektado ang mga isla ng Streymoy at Eysturoy at ang dating biyahe na inaabot ng higit isang oras ay naging labinlimang minuto na lang. Para itong pag-drive sa ibang mundo, isipin mo, nasa ilalim ka ng dagat, may whales na dumadaan sa ibabaw, tapos biglang sasalubungin ka ng futuristic na bilog na intersection na nagliliwanag. Hindi lang ito shortcut, kundi naging tourist attraction din. Pinatunayan ng Faroe Islands na kaya nilang pagsamahin ang practical engineering at artistic flair sa iisang project. Number six, Brooklyn Battery Tunnel, ang secret highway ng New York. Sa gitna ng hustle ng New York, mayroong secret passage sa ilalim ng East River, ang Brooklyn Battery Tunnel, nakilala rin bilang Hugh L. Carey Tunnel.
Binuksan ito noong nineteen fifty at hanggang ngayon, isa pa rin sa pinakamahabang continuous underwater vehicular tunnel sa North America. Halos dalawang milya ang haba nito at dumadausdos ng isang daang talampakan sa ilalim ng ilog. Araw-araw, higit limampung libong sasakyan ang dumadaan dito para iwasan ang mabigat na traffic sa ibabaw. Pero hindi lang basta convenient shortcut ito. Naging bahagi rin ito ng kasaysayan ng lungsod. Noong twenty twelve, nang tumama si Hurricane Sandy, halos siyamnapu't anim na milyong gallons ng tubig ang pumasok at nilamon ng buong tunnel. Pero matapos ang massive cleanup at repairs, muli itong bumangon at nanatiling vital lifeline ng lungsod. Ang pakiramdam ng pag-drive dito, para kang nasa hidden highway ng New York, isang daan na literal na nasa ilalim ng isa sa pinakasikat na lungsod sa buong mundo. Number five, Huitong Yangtze River Tunnel, ang pinakamahabang tunnel sa ilalim ng ilog. Kung akala mo ay imposible ang magtayo ng isang daang milya-milya ang haba sa ilalim ng isang napakalaking ilog, ibang usapan kapag China na ang gumawa. Sa ilalim mismo ng makapangyarihang Yangtze River, itinayo ang Huitong Yangtze River Tunnel at ito na ngayon ang pinakamahabang underwater tunnel sa buong bansa. Mahigit dalawamput apat na milya ang haba ng tunnel na ito, dumadaan sa pagitan ng mga syudad ng Taicang at Haimen. Ang dating biyahe na inaabot ng ilang oras ay biglang nabawasan ng halos dalawang oras dahil sa high-speed trains na dumaraan dito. Ang mga tren ay umaabot ng higit dalawang daan labing walong milya kada oras, kaya literal na parang lumilipad sa ilalim ng lupa ang mga pasahero. Pero hindi biro ang naging konstruksyon. Libo-libong manggagawa ang sabay-sabay na nagtrabaho gamit ang tunnel boring machines na kasinlaki ng mga gusali, humahawi sa matitigas na bato at makakapal na putik sa ilalim ng ilog, dalawang daang talampakan ng lalim. Para sigurado rin na hindi sisira sa kalikasan, gumamit sila ng special eco-friendly technology para hindi maapektuhan ang mismong ilog at mga buhay dagat sa ibabaw. Sa ngayon, hindi lang ito pinagmamalaki ng China bilang engineering marvel. Naging simbolo rin ito ng pag-advance ng kanilang transportasyon na nag-uugnay ng malalaking lungsod ng mas mabilis at mas ligtas. Number four. Seikan Tunnel, ang pinakamalalim na undersea tunnel sa buong mundo. Kung ang Huitong ang pinakamahaba sa ilalim ng ilog, ang Seikan Tunnel ng Japan naman ang hari pagdating sa lalim. At hindi basta-basta, ito ang pinakamalalim at isa sa pinakamahabang undersea tunnel sa buong mundo. Mahigit tatlumpu't tatlong milya ang haba nito at konektado ang dalawang pangunahing isla ng Japan, Honshu at Hokkaido. Ang pinakamalalim na bahagi ay umaabot ng pitong daan walumpu't Pitong talampakan sa ilalim ng dagat, mas mataas pa kaysa Washington Monument kung patayuin ito sa ibabaw ng tubig. Hindi rin naging madali ang konstruksyon. Umabot ng labing pitong taon at pitong bilyong dolyar ang ginastos, kasama ang sakripisyo ng libo-libong manggagawa na hinarap ang mga pagbaha, cave-in, at maging ang mga lindol habang binubutas ang matigas na bulkanikong bato sa ilalim ng seabed. Ngayon, high-speed bullet trains ang dumaraan dito, umaabot ng walumpu't limang milya kada oras. Dati, kailangang sumakay ng matagal na ferry para makatawid mula Honshu papuntang Hokkaido. Pero ngayon, isang mabilis at komportableng biyahe na lang ang kailangan. Higit pa sa pagiging practical shortcut, ang Seikan Tunnel ay simbolo ng dedikasyon ng Japan sa precision engineering at advanced technology. Isa itong patunay na kahit gaano kalalim ang dagat o kahirap ang bato, kaya ng tao gumawa ng daan sa ilalim ng imposible. Number three. Channel Tunnel, ang tulay sa ilalim ng dagat mula England papuntang France. Isipin mo, nakasakay ka sa tren at sa loob lang ng tatlumpu't limang minuto, makakatawid ka mula England papuntang France nang hindi man lang nakikita ang ibabaw ng dagat. Ito ang himala ng Channel Tunnel o mas kilala bilang Eurotunnel. Mahigit tatlumpu't isang milya ang haba ng tunnel na ito sa ilalim ng English Channel na nag-uugnay sa Folkestone, England at Calais, France. Tinagurian itong isa sa pitong modern wonders of the world dahil sa lawak at hirap ng konstruksyon. Mahigit anim na taon at higit labing tatlong libong manggagawa ang nagbuwis ng pawis at maging buhay para matapos ito. Umabot din ng dalawamput isang bilyong dolyar ang gastos. Gigantic tunnel boring machines na kasing laki ng bahay ang ginamit para maghukay sa chalk rock, mahigit isang daan tatlumpung talampakan sa ilalim ng seabed. Ngayon, hindi lang pasahero ang dumaraan dito. May espesyal na shuttle trains din para sa mga kotse at malalaking truck na tumatawid mula Britain papuntang mainland Europe. Sa bilis ng biyahe, umaabot ng isang daang milya kada oras. Naging napakahalagang lifeline ito para sa kalakalan at turismo. Ang dating ilang oras na ferry ride, ngayon parang mabilis na tren lang na naglalakbay sa ilalim ng tubig. Isa itong engineering feat na nagbago sa koneksyon ng dalawang bansa. Number two. Taihu Underwater Tunnel, ang highway sa ilalim ng higanteng lawa ng China. Kung ang Eurotunnel ay nasa ilalim ng dagat, ang Taihu Underwater Tunnel naman ng China ay dumadaan sa ilalim ng isa sa pinakamalalaking freshwater lakes ng bansa, ang Lake Taihu. Binuksan noong twenty twenty-one, ito ang pinakamahabang underwater highway tunnel sa buong China, may habang anim at kalahating milya. Ang pinakamalalim na bahagi nito ay animnapu't Talampakan sa ilalim ng tubig. Literal na nakalubog sa milyon-milyong galon ng tubig ng lawa. Hindi biro ang ginastos dito, halos isang bilyong dolyar at kalahating bilyong dolyar. Gumamit din ng makabagong teknolohiya ang mga engineers para ikabit ang dambuhalang concrete segments sa ilalim ng lawa. Bawat isa ay parang higanteng piraso ng Lego na bumubuo sa daan. Ngayon mabilis na nakakonekta ang mga lungsod ng Shanghai at Nanjing. Ang dating matagal na biyahe, napapabilis na dahil dito. Para sa mga driver, hindi lang ito simpleng shortcut, parang road trip na futuristic ang impression. May L E D lighting system sa loob na nagbibigay ng kulay at seguridad habang dumaraan ka sa ilalim ng lawa. Sa bawat pagbiyahe rito, para kang pumapasok sa isang ibang mundo, isang modernong highway na literal na nakatago sa ilalim ng tubig. Number one, Lærdal Tunnel, ang pinakamahabang road tunnel sa buong mundo. Kung may titulo para sa Ultimate Underground Adventure, walang tatalo sa Lærdal Tunnel ng Norway. Binuksan ito noong two thousand at hanggang ngayon, ito pa rin ang pinakamahabang road tunnel sa buong mundo. May habang mahigit labing limang milya ng purong solid rock na tinibag para maging daanan. Isipin mo, twenty minutos kang magmamaneho ng walang nakikitang langit o lupa, puro bato lang sa paligid. Para hindi mabagot o makaramdam ng tunnel vision ang mga driver, nagdisenyo ang mga inhinyero ng tatlong malalaking rest areas sa loob. Ang mga ito ay maliwanag at may futuristic na ilaw, parang nasa loob ka ng sci-fi movie habang naglalakbay. Kinailangan ng limang taon ng matinding blasting at excavation sa granite rock bago ito natapos. Ang pinakamalalim na bahagi ng tunnel ay nasa mahigit apat na libo't limang daang talampakan sa ilalim ng tuktok ng bundok na tinatahak nito. Pero hindi dapat kabahan, kumpleto ito sa ventilation system na nagdadala ng sariwang hangin, kaya ligtas at komportable ang biyahe. Ang Lærdal Tunnel ay nagdudugtong sa mga bayan ng Lærdal at Aurland at naging napakalaking tulong sa transportasyon ng Norway. Hindi ito underwater tulad ng iba sa listahan, pero ang pakiramdam ng mahigit labing limang milyang biyahe sa ilalim ng bundok ay parang paglalakbay sa ibang dimensyon. Dito nagtatapos ang countdown ng top twenty most unbelievable ocean and underground tunnels, isang patunay kung hanggang saan kayang dalhin ng tao ang imahinasyon at lakas ng engineering.